Mga dating PBA players isinisisi yung unti-unting paghina ng PBA dahil doon sa mga tinatawag na farm teams. At simula nga raw na pumasok itong dalawang kupunan na to dyan sa PBA na pinangalanan pa, no, ay nagkanda leche-leche na nga raw yung buhay ng mga PBA players. Kung saan may sumasahod umano ng 30,000 per month. Napakababa niyan mga kabasketball. Pag-usapan natin yan. Saka itong napakalaking tanong ngayon ng mga Pinoy basketball fans kasi nga magbabalik na sa loob ng 2 buwan itong ating Gilas Pilipinas. Pag-usapan natin kung sino-sino yung magiging coaches at players kung sakaling kukunin ulit or imamaneho ulit ni Ramon Ang ng SMC itong ating national team at kung ito na mga SBP, no, or si MVP ang magti-take over, sino-sino yung mga players at coaches na gagamitin yan. Pero bago yan, syempre, hingi lang ako ng isang like at subscribe bilang pagsuporta. Unahin natin itong naging issue patungkol nga dito sa PBA, no? Kasi umabot na ng 1,600 reactions, almost 300 comments. Itong repost lang to ng spin.ph, yung naging statement noon ni former PBA Commissioner Noli Eala kung saan sinasabi niya na yung mga kupunan dyan sa PBA na wala namang intensyong manalo, parang nagko-commercial lang, ay wala namang dapat puwang diyan nga sa PBA. Yan kasi yung naging topic ng PBA Moto Club, no? Nila Rico Maierhofer, Jerwin Gaco, JJ Helterbrand, nila Cardona, saka ni Marc Pingris. Naniniwala si JJ Helterbrand na may mga PBA teams talaga ngayon na walang intensyong manalo. Ayon sa kanya, palagi raw nasa ilalim itong mga kupunan na to at wala silang ginagawa para mag-improve yung kanilang kupunan. At ang matindi pa dyan, itinitrade nila or ibinibigay nila yung magagaling nilang players doon sa malalakas na kupunan. So, obvious na obvious daw na wala silang planong manalo, di ba? Nandiyan lang daw sila para i-promote yung kanilang branch or kumbaga parang commercial lang yung nangyayari. Dagdag pa nga ni Mac Mac Cardona na nagkausap sila ni Gary David at simula nga raw nung pumasok yung dalawang team diyan nga sa PBA na tinawag niyang Black Tubig at Kia ay nagkanda leche-leche na raw yung buhay ng mga PBA players. Bumaba yung value ng mga players. Sabi niya, no, bakit daw kukuha ng mga matatanda na mahal naman kung pwede naman daw kumuha ng mga bata, mga mura at pwede nilang mauto.
So yan yung mga sinasabi nila, no? At ibinulgar niya pa rin dito na nagkausap daw sila ni L.A. Revilla at 30,000 lang daw per month yung sinasahod nun. At maging siya ay 30,000 lang din yung nakakuha siya ng sweldo doon nga sa kupunan niya, no? Doon sa Global. So matindi yan mga kabasketball. Ang reported naman pala na minimum salary dito sa PBA ay 70,000. Pero yung practice player, 30,000 yung tinatanggap. Ang matindi doon, kung naka-line up ka, no, naglalaro ka gaya ni Mac Cardona, tapos 30,000 yung isasahod sa'yo. Kumbaga, foul yun. Diba? Buti kung practice player ka lang. Puntahan naman natin itong nalalapit na na pakikipagdigma ng ating Gilas Pilipinas dito nga sa darating na FIBA Asia Cup 2025 qualifiers, kung saan nalalabanan natin itong Chinese Taipei, Hong Kong at New Zealand sa February na po yan, 2024. At sa ngayon, alam naman natin, wala pa nga nabubuong desisyon or hindi pa nga nagmi-meeting itong si Ramon Ang at saka si MVP na dalawang boss dyan, no? Ganito kasi yan mga kabasketball, nagdedepende talaga kung sino yung coach at kung sino yung mga players, kung sino yung bossing na hahawak. Kung sakali kasi nakukuhain na ulit ni MVP yung kumbaga pagmamaneho para dyan sa FIBA qualifiers sa February, ibig sabihin mga kabasketball, sila yung magsusupply ng mga players. So ang magiging team manager dyan, most likely si Al Panlilio, diba? At magiging head coach mga kabasketball, eto nga si Coach Chot Reyes, pwede rin si Coach Josh Reyes. Yan yung mga hawak talaga ni MVP, yan yung malalakas sa kanya, no? At hawak niya rin pala eto nga si Coach Tab Baldwin. Kaya lang hindi natin sure kung papayag to dahil nagkaroon ng statement si Al Panlilio noon kung saan sinasabi niya na ayaw daw mag-coach ni Coach Tab dahil walang players. Mahirap kasi mag-coach na walang player mga kabasketball eh. Mahirap yun. Kasi nga, ayaw rin magpahiram sa kanya ng PBA, di ba? Tapos maraming players nag-overseas na, di ba? Naglaro na sa ibang bansa. Wala talagang natirang players. Pero syempre, dapat sagot yon ng SBP, no? Or ni MVP. Yun nga lang, como ang may hawak ng mga PBA players, syempre, mga PBA coaches din, hindi ipinahiram kay Coach Tab Baldwin. Kaya napilitan na si Coach Chot Reyes na at yung TNT, yung mga players niya sa TNT, yung humawak nun.
Ngayon, kung SBP ang hahawak, posible na si Coach Tab Baldwin o si Coach Chot Reyes o si Coach Josh Reyes ang humawak ng ating Gilas Pilipinas. Tapos pwede rin siya kumuha ng mga college coaches dyan, no? Yung especially yung naglaban dyan sa championship. Players din, pwede rin siya kumuha. Andiyan sila Francis Lopez, andiyan sila Kevin Quiambao, at pwede rin siya kumuha, kung ongoing nga yung PBA, ng mga naglalaro sa KBL at Japan B-League. So yan po yan mga kabasketball. Most likely kung makakabalik si Justin Brownlee, Justin Brownlee po talaga yan. Pero kung wala naman, ang nag-iisa, dahil si Jordan Clarkson medyo malabo dyan, eto nga si Ange Kouame ang kukunin nilang naturalized player. Especially ngayon, no, na injured etong si AJ Edu, kailangan talaga natin ng malaki. Ngayon, kung si Ramon Ang naman ang hahawak ulit, parang yung ginawa sa Asian Games, ang magiging team manager, siyempre si Al Francis Chua ulit, ang magiging head coach, automatic, ay si Coach Tim Cone. At most likely, pwede nilang ipahinto etong PBA, no? Dahil dalawang boss na yan, eh, MVP saka Ramon Ang, pwede na nilang ipahinto muna yung PBA. At pwede rin gamitin ng Barangay Ginebra itong buong kupunan nila, no? Samahan na lang nila ng ibang mga players. Pwede rin hindi na ipatigil yung PBA, 'di ba? At samahan na lang ng mga college players para makapagsimula na. O, kasi hindi pa available, February pa available yung mga naglalaro sa KBL saka sa Japan B-League. So yan po yung mga magiging pagbabago dyan kung sakaling si MVP or si RSA yung hahawak ng ating Gilas Pilipinas.